Kasalan nina Jose Manalo at Mergene Maranan sa Boracay, isang star-studded na pagdiriwang, ikinasal na si Jose Manalo, ang sikat na re-host at komedyante, sa kanyang matagal ng karelasyong si Mergene Maranan, isang dating miyembro ng E E Babes. Ang kanilang beach wedding ay naganap noong December labing pito, dalawang libo at dalawampu't apat sa Boracay, at dinaluhan ng kanilang pamilya at mga malalapit na kaibigan mula sa loob at labas ng industriya ng showbiz. Ano kaya ang naging dahilan kung bakit Boracay ang napili nilang lugar para sa kanilang kasal? Ang kasal ay ginanap sa isang beach resort sa Boracay, at makikita sa mga litrato at video na ibinahagi ng kanilang mga bisita ang mga masasayang sandali. Si Jose, limampu't walo, at si Mergene, tatlumpu't pito, ay parehong masayang naglakad sa harap ng kanilang mga mahal sa buhay habang sila'y hinahagisan ng mga bulaklak. Ano kaya ang pakiramdam ng magkasunod nilang makamtan ang ganitong klaseng kasal sa harap ng dagat habang naglalakad sila pagkatapos ng seremonya? Ang kasiyahan ng magkasama ay kitang-kita sa mga video at litrato na na-upload ng kanilang mga bisita. Ang mga bulaklak na itinapon sa kanilang daraanan ay simbolo ng kanilang mga taga-suporta at pagmamahal. Paano kaya nakatulong ang ganitong pagpapakita ng suporta sa kasal ni Jose at Mergene? Bukod sa kanilang pamilya, dumating din sa kasal ang mga co-host ni Jose sa Eat Bulaga, bilang patunay ng kanilang malalim na samahan. Kabilang sa mga dumalo sina Tito Sotto at asawa niyang si Helen Gamboa, Vic Sotto, at Pauleen Luna, at Joey De Leon at asawa niyang si Eileen Macapagal. Ano kaya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga kaibigan at kasamahan sa trabaho sa isang espesyal na okasyon tulad ng kasal? Ang kasal ay dinaluhan din ng iba pang mga sikat na personalidad sa showbiz tulad nina Wally Bayola, Paolo Ballesteros, at Ryzza Mae Dizon, mga malalapit na kaibigan ni Jose. Ang kanilang presensya sa kasal ay nagsilbing tanda ng pagpapakita ng suporta at pagmamahal sa magkasintahan. Paano kaya nakatulong ang presensya ng mga showbiz friends sa kasal nina Jose at Mergene? Hindi rin nawawala ang mga bigating personalidad tulad nina Alden Richards, Kristine Hermosa, Oyo Sotto, Ciara Sotto, Ice Seguerra, at Liza Dino. Naging saksi sila sa pag-iisang dibdib ng magkasintahan. Ano kaya ang naging pakiramdam nina Jose at Mergene nang makita nila ang mga ito sa kanilang kasal? Ang kasal ni Jose at Mergene ay hindi lamang isang simpleng seremonya, kundi isang simbolo ng kanilang pagmamahalan at ang matibay na ugnayan nila sa kanilang pamilya at mga kaibigan. Paano kaya nakatulong ang pagmamahal ng pamilya at mga kaibigan sa kanilang kasal? Bilang isang komedyante at host, si Jose ay kilala sa pagpapatawa, ngunit sa araw ng kanyang kasal, ipinakita niya ang seryosong bahagi ng kanyang buhay. Ang pagiging surrounded ng mga kaibigan at pamilya sa kanyang espesyal na araw ay siguradong nakadagdag sa saya ng okasyong iyon. Ano ang impact kaya ng pagkakaroon ng malalapit na kaibigan at pamilya sa buhay mag-asawa ni Jose at Mergene?
Ang kasal na ito ay isang matamis na tagumpay para kay Jose at Mergene. Ang bawat detalye ay nagpapakita ng pagmamahal nila sa isa't isa, pati na rin sa kanilang mga mahal sa buhay. Ano kaya ang mensahe ng kasal nila sa iba pang mga magkasintahan? Sa mga bisita na dumalo, malinaw na ipinakita nila ang kanilang suporta kay Jose at Mergene, at ito ay nagbigay ng saya at kasiyahan sa magkasintahan. Paano kaya nakatulong ang mga positibong vibes ng mga bisita sa magandang simula ng bagong buhay ni Jose at Mergene?